Okay, linawin natin ang mga nalilito tungkol sa TSH, T3, T4, at ang kalusugan ng thyroid mo. Una sa lahat, ang TSH, T3 at T4 ay hindi kapareho ng cortisol. Magkaiba silang hormones na may magkaibang trabaho. Ang TSH ay thyroid-stimulating hormone. Isipin mo ito na parang text message mula sa utak mo papunta sa thyroid mo na nagsasabi, "Uy, gawa ka ng hormones." Tapos, mayroon kang T3 at T4. Ito ang mga pangunahing hormones na ginagawa ng thyroid mo. Ang T3 ang aktibo, tumutulong sa pagkontrol ng metabolismo, enerhiya, at pati na rin ang tibok ng puso mo. Ang T4 naman ay parang imbakan at kino-convert ito ng katawan mo sa T3 kapag kailangan. Ngayon, ang cortisol, ibang usapan yan. Ang cortisol ay ang stress hormone mo na ginagawa ng adrenal glands mo, hindi ng thyroid mo. Kapag lagi kang puyat o stressed, tumataas ang cortisol mo na maaring makaapekto sa thyroid mo sa paglipas ng panahon. Kaya mahalaga talaga ang tulog at self-care. Tungkol sa 513 platelets mo, karaniwan, ang bilang ng platelets ay nasa libo-libo. Kung ang ibig mong sabihin ay 513 times 10 per liw, medyo mataas yan. Pero hindi ito direktang sanhi ng bukol sa thyroid. Maari itong senyales ng pamamaga o iba pa, kaya pinakamabuting ipatingin mo ito sa doktor mo. Kaya kung pinagawa lang sa'yo ay TSH, T3 at T4, okay na yan bilang panimula. Pero kung may bukol ka, kadalasan ng mga doktor ay mag-check ng mas maraming tests tulad ng thyroid ultrasound, antibodies, at pati na rin biopsy kung kailangan. Sa madaling salita, ang TSH, T3 at T4 ang pangunahing thyroid tests. Pero hindi sila pantay sa cortisol. At kung may issue ka sa thyroid, huwag mag-alala, maraming pwedeng gawin. Basta't makipag-coordinate ka sa doktor mo. Mag-ingat ka. Unahin ang tulog, manatiling hydrated, at huwag kang mahihiyang humingi ng mas maraming tests kung pakiramdam mo ay may kakaiba. Ang kalusugan mo ay laging mahalaga.